Laguta pud ani ni kuya oy, kay balong dili ko gusto mo eskwela kay kaulanon. Pa-eskwelahon gyud ta. Wala pa jud ko gitagaan og recess. Unyag mobundak ang ulan daw be. Mga basa ako mga notebook. Dili na ko kasulat-sulat ani. Mao ra gyapon. May pangdili na lang lagi mo eskwela. Oh, dako kayong dagom. Unyag mo baharon. Unya mo tabok pa jud ko sa sapa. Unyag maanod ko. Ha, asa naman ko punito nane? Pasikat jud kayo ni si kuya ba? Mura ba yag yun og naay grado? Wala ba yag yun? <laughs> Kapoy jud kay eskwela ba? Unya wala ko'y recess. Maglaway-laway ra ko ron sa akong mga classmate kay daghan kay silang baon. Unya ako kay wala. Lagot kayo. Ha? Gusto na jud ko dili mo eskwela ba? Kapoy kayo. Ha? Kapoy kay eskwela. Time pa! Balay na lagi na nila Kustan. Usa kaya si Kustan, no? Ning school ba ka to? Hala! Naa lagi bike si Kustan, bay! Hala! Gwapo lagi kayo siyag bike, bay! Blue kaayo! May pa si Kustan, gipalitan og bike. Ako kay wala! Kanino ang mga clip gipamalit ni kuya og ni mama nga dili ko ganahan. Gusto ko bike para dili na ko magbaktas-baktas mo school. Wala man siguro tao sa ilang balay, bay. Kay mingaw man, ni eskwela man gito si Kustan. Manghilam sa siguro ko sa iyang bike. Pwede ra siguro oy. Iuli ra man pugod na ako, God. Hilam ko bike. Hilam ko bike. Hilam ko. <laughs> Wala jud tao bay. Mahilman jud na ako ni rong bike ni Kustan. Tayaon pa jud ning bike ni Kustan. Pero sagdi lang. Ang importante, mudagan. <laughs> Hilam ko. Nga, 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 nga. Lingawa gid ay oy, basta na ay bike bay. Garaan ni Kustan oy. Gwapo kayo iyang bike bay. Dato-dato gid ay sila kay naaman sila bike. Ako kay wala. Dito ko sa unahan mag-bike bike be. Pasig na ay makakita na ko diri ah. <laughs> Lamia dili iuli ning bike ni Kustan oy. Malingaw-lingaw jud ko ani bay. Pwede raman siguro dili ni iuli iyang bike bay. Kay palitan raman tong usab si Kustan. Kay dato-dato man to sila. Pero dili pwede oy kay basig awayon ko ni Kustan. Unya, bad man pud nang mangawat god. Itudloan pud baya ko ni kuya og good manners og right conduct. Bisag dili ko mosulod usahay, pero buotan man pud ko god. <laughs> Balik na pud ko sa akong agi be. Ganahan Lagi kay kuha niyang bike. Gaan na pa jud kaayo. Nga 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 nga.
<laughs> Hala, asa ditong bike na ko dire? Yote, diri ra man ako to gibilin bay. Kinsa may nagkuha to? Asa man gyud to oy? Diri ra man gyud to nako gibutang bay. Gikawat siguro to ba? Wala ba tao diri sa balay? Gikuha siguro to ba? Bago para ba itong gipalit ni mama sa Japan surplus? Ah, mahal ba ya to? Unya, mawala ra diri sa akong giparkingan. Asa man gyud to oy? Time pa. Ako man ang bike ko. Asa man na ha? Ay ate si Agatha man din eh. Ni anay balay para manghilabot oh. Wala ra bigin na nananghid. Bantay lang karong Agatha ka. Hoy, kisa ingon nga imo nang hilabtan.
Ngeng! Kustan! Hi! Magbike-bike ta!
Bike-bike nang naong nimo, imuha din na.
Dili good, pero nanangid man gud ko sa inyong manok ba? Unya ning sugot man sila. Hindi, nanghilam ko. Iuli ra man gud nako, Kustan.
Iuli gihapon, ikaw ba? Mahal ra ba kay na akong bike? Ug maguba na nakay kabayad.
Naa, naa man ko'y baon. Tres. <laughs>
Lamlama na imong tres. Ang binakong bike be, iuli na na.
Nge, bahala ka. Pahilama sa gud ko gud. Wala pa man gud ko napulaan.
Ah, ang bina ba? <laughs> Iuli nimo na. O ilabay na ko to imong bag.
Huy, Kustan! Ay, naghilabti akong bag, Kustan! Iuli ra lagi na ako ni taod-taod. Naara ba na mga notebook akong bag?
Bahala ka. Kay gihilabtan man nimo na akong bike, hilabtan po na ako na imong bag.
Ma! Kustan! Kustan! Ah, naghilabti akong bag ba?
Ha? Ha? Ilabay man ako ni sa tubigan, dili din nimo na iuli ha.
Hala! Hala! Naara ba na yung mga notebook? Mga basa na, Kustan ba? Ha! Mina akong bag ba? Ah!
Ha, nakahinumdum ka, diri na ako gihulog imong baon nga mga sinsilyo. Karon, ihulog na pud nako ni imong bag. Mga basa gini imong notebook.
Ah! Ayaw, Kustan ba? Mga lata na ako mga notebook niya! Kasapat jud ko ni Kuya!
Wala ko'y labot ug makasabaan ka. Ngano ba to nang hilabot ka sa akong gamit?
Kustan ba? Ayaw ay dayon og hulog sa tubig ba? Mabunalan jud ko ni Kuya unya!
Idi, mabunalan. 1, 2, 3, hulog!
Ah! Akong bag! Ah! Akong bag! Ah!
Ikaw kustana ka ba? Palaway jud kay ka nang ilam ra ba ako sa imong bike ha?
<laughs> Nganong naghilabot ka? Da, lata gina mo mga notebook ron. Bunalan jud ka sa imong kuya.
Ah, itugan na ba di ka ni kuya be? Kung saan man ako ni magkuha eh?
Hala, hala, nisakay na po sa drum. Itulak, be.
Ah, kung saan man ang itulak ko nimo?
<laughs> Kandingon, nagkurog.
Tuya ko kay Kustan.
Haha, tugnaw, bahala ka diha.
Nangalata na ako mga notebook. Wala lang ko ni Kuya ane.